Ikaw ba ay nawawalan ng gana? Ikaw ba ay napapagod na? Baka ito, kailangan mo to.
Uh, we've got a light come on. Are we uh, okay to sit here for a couple of minutes and try and sort it out, please? Yeah, fine, that's fine. Thanks. Turkish nine four Zulu Papa, go.
Turkish nine four Zulu Papa, go ahead.
What's up, what's up? Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ivan Quines. Kamusta, kamusta, kamusta kayong lahat? Ito na naman ako. <laughs> So, guys, uh, medyo madaming nangyari. Sobrang busy, may aircraft na. So, nagsisimula na yung winter program. Yung winter program dito sa U K kasi mostly ng mga aircraft lumilipad sila summer. For example, the Ryanair. Lahat ng aircraft nila lumilipad dapat, ang gusto ng may-ari lumilipad, kumikita summer. So, pagka winter, doon na nila, winter, <laughs> doon na nila um, ipapamaintain. So, ngayon, winter na, so madami kaming aircraft, so medyo na busy ako. Yun yung dahilan.
Okay.
Okay, so for today's video guys, gusto ko lang i-inspire yung mga aspiring aircraft mechanic. Kung ikaw ba ay nawawalan ng gana, ikaw ba ay napapagod na, ikaw ba ay gusto ayaw nang tumuloy, baka ito kailangan mo to. So, isi-share ko lang sa inyo yung um, yung mga tips o yung base lang sa ginawa ko. Una, tinanong ko muna yung sarili ko, ba't ba ako nag-aircraft mechanic yung napapagod na ako? Nung pagkatapos kong mag, um, you know, yung mag-graduate, nag-O J T ako, pagod na pagod ako noon, sobrang ano, tumitingin ako sa salamin. Tinitingnan ko yung sarili ko sa salamin na ang dungis-dungis ko, sinasabihan ko yung sarili ko, kawawa ka, kawawa ka, pagod. Marami akong times na gusto nang tumigil pero nagpatuloy pa rin ako. So, eto sa mga aspiring aircraft mechanic, eto, ayun, nagkapagsimula na ako, <clears throat> nakapagsimula na ako noon ah, as a O J T. Yung sa mga hindi pa nakapasok, nagpaplano pa, eto baka para sa inyo to. Siguro, um, tanungin mo muna yung sarili mo, ba't mo pinili yung course na yan? Ba't ka nagsimula sa course na yan? Ano yung goal mo? Ba't ka naging nag-aircraft mechanic? Baka yung iba kasi si, uh, nasabay lang sa barkada, peer pressure. Yung iba naman sumunod lang sa yapak ng um, family, isa sa family. Ako kasi sinabihan lang ako ng airmas ko yan na malaki daw sahod, narinig niya yun sa radyo. So ako naman, um, wala din akong alam nung pag-graduate ko kung ano ba talaga yung kukunin ko. Nag-entrance exam na ako sa seaman, pagiging seaman, tsaka H R M. Nag-end up pa rin ako sa aviation industry and hindi ako nagsisi. Napapansin nyo ngayon, maraming hindi nakakapasok, okay? Natural lang yan. Siguro um, may kulang pa or nire-ready lang sila. So ikaw ngayon, aspiring aircraft mechanic na nakikinig sa akin ngayon, siguro ang una mong gawin is um, magplano ka. Diba? Di, sinabi ko na tanungin mo yung sarili mo, i-evaluate mo yung status mo, yung sarili mo, bakit ba nga talaga? So pangalawa, di pala yung, di pala sa una. Pangalawa, magplano ka. Pag sinabi mo magplano ka, gumawa ka ng timeline mo. Naalala ko kasi dati, nung Nung two thousand sixteen, papagraduate pa lang ako nun. Sinulat ko sa likod ng Bible yung mga plano ko. May date yon, tsaka anong oras, November, basta two thousand sixteen yon. Number one hanggang number ten yata yon. Sinulat ko dun yung ano ba yung mga pangarap. Medyo corny siya sa iba, ewan ko lang. Pero para sa akin, sobrang, ano yun, um, hindi ako makapaniwala na lahat ng yun, some of doon is natutupad ko na. Isa na doon yung pinaka, ito tip ko lang, kung magdadasal kayo kay Lord, magdadasal kayo ng pangarap, i-specific nyo na. Kunyari, gusto, tulad ko, nilagay ko kasi doon, ano eh, hindi, kahit saan na, notebook, or ano, basta you will take care of that notebook. Gumawa kayo ng, ako, gumawa ako, may isang, may notebook din ako na sinusulat ko lang din yung plano ko, mga goals ko sa buhay. At para sa akin, very effective. Sinulat ko doon is, this date, makapasok na ako sa big airlines company. Magiging aircraft mechanic ako sa big airlines. Hindi ko in-specific na S H A F or, or L T P. Basta big airlines makapasok ako. Tsaka yun, gu- gumawa ka ng plano mo, timeline mo. Dapat ganito, ganyan. Ito na yung mangyayari. Diba, nakagawa ka na niyan. May timeline ka na, gumawa ka na niyan. Dasalan mo yan. Tsaka, imo-motivate mo yung, kasi mangyari niyan, mamomotivate ka dyan eh. Imo-motivate mo yung sarili mo na dapat makuha ko yan. So, next nyan is mag-focus ka. Focusan mo yung dinasalan mo. Kung gusto mo talagang makapasok bilang aircraft mechanic, pag-aralan mo. Kung gusto mag mo mag-M T P, tapos sinasabi mo sa sarili mo na, ay, mahirap, mahina ako sa academics. Paano ka makakapasok niyan kung, kung hindi mo lahat napapag-aralan naman yan? Ako nga, hindi, hindi din ako sa ano sa academics eh. Hindi ako matalino, lasing din ako kung pum- minsan pumapasok. Pero nakapasok pa din ako. Paano ba naman kasi three times. Pero may mga iba dyan, alam ko sobrang matal-, ma-, ano na yan, um, magaling sa mga basics. Ma- nakakapasok talaga yan. So, yung ginawa ko, mag-focus ka, research ka, punta ka sa Filipino Aircraft Mechanic Abroad, lahat ng forum, search ka doon. Ano, targetin mo yung, ano, yung isang, ano, air- airline, targetin mo yan, pasukin mo yan, ganun. Parang, ah, parang nag, <laughs> parang nag-ano ka ng bangko. Hindi, biro lang. So, focusan mo yan, uh, mag-research ka, uh, magtanong-tanong ka, tignan mo yung mga nandun na, i-inspire mo yung sarili mo ba? Parang i-gasolinahan mo yung sarili mo na balang araw ako din, makakapasok din ako dyan. Di ba? Focus ka. At pangatlo, nakapokus ka na, di ba? Alagaan mo yung sarili mo. Tulungan mo yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. Alagaan mo yung sarili mo. Mag-ingat ka sa mga desisyon na ginagawa mo sa araw-araw. Lahat ng desisyon na ginagawa mo ngayon, magreresulta yan sa kung, sa kung ano yung mangyayari noon. Kasi, ay, pagdating ng panahon. Kasi nung ako, kung hindi ako nagdesisyon na mag-aircraft mechanic, na makapasok dito, makapunta dito sa U K, and earning six digits, not me, hindi, hindi nagbabrag. Kung hindi, hindi ko, kung hindi ko sinimulan nung dati, uh, five years ago, Kung hindi ako, hindi ko minotivate yung sarili ko. Alam mo yung pag nakikita mo yung eroplano, sobrang sarap sa feeling, lalo na yung mga big airplanes, big aircraft na E three twenty. Naaalala ko dati, uh, R O T C namin, sa tabi ng R O T C camp namin sa Air Force is merong runway, doon nagte-take off yung mga local airlines natin. Tinitignan namin yon mga estudyante. Ay, ang sarap makapasok. Sana makapasok ako dyan. Tapos yung isip ko nun, lumilipad lang eh. Tsaka yung one time, may sinundo ako, yung kapatid ko, kasama ko yung mama ko, hindi pa ako nakapasok nun. Nandun lang kami sa labas ng ano, labas ng um, airport. Habang nandun ako, iba yung feeling eh. Ewan ko kung ako lang or, or yung some of you. Pag nandun lang ako sa labas, naririnig ko yung mga aircraft na naglaland. Tsaka yung, yung feeling na may susunduin ko yung kapatid ko. Sobrang, ano eh, um, sarap sa feeling. Sinabi ko sa mama ko noon na, Ma, alam mo ma, pag nandito ako, ang sarap mangarap na balang araw ako nasusunduin o balang araw makapasok ko sa likod dyan. Tsaka may nakarinig na isang ano, uh, ale na, alam mo, Dong, kasi ano, Bisaya eh. Alam mo, tama ka, pag nandito ka, tataas yung pangarap mo. Ganun ba? Yung, ganun yung, ano mo, yung, yung feeling. Momotivate mo yung sarili mo. So, alagaan mo yung sarili mo. Next is tulungan mo yung sarili mo kasi walang tutulong na iba sa'yo. Okay? Kahit na anong sasab- sinasabi ko dito, pinagsasabi ko dito, kung kung hindi mo tinutulungan yung sarili mo, wala, uh, wala pa rin. At sa pangatlo, mahalin mo yung sarili mo. Ito connected to kasi kung ikaw ay ngayon ay puro bisyo ka, panay inom ka, tapos may goal ka, somehow maabot mo din, mo din naman. Di ko din sinasabi nung panahon na sa time sa time ko last last year, ano, ganun. Um, umiinom pa din naman ako pero hindi siya bisyo. Bisyo na kasi siya pag inaraw-araw mo. Huwag mong sirain yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo kasi ituring mo yung sarili, sarili mo na money machine. So kung pagsira na yung machine, paano nala, okay, A T M machine, paano na paano ka magkakapag-produce ng pera niyan kung hindi healthy yung kinakain mo, puro ka soft drink. Ito medyo mabigat to ah. <laughs> Pasensya na. Puro ka soft drinks, puro ka inom, nagda-drugs ka pa. Para sa akin, tapos na ako dyan eh. Para sa akin, hindi na siya cool. Masama ang, alam, kung alam nyo lang yung past ko. Masama ang naidulot sa akin. No? Kaya kung ako, ikaw, ngayon, bata, nasa twenties ka pa, iwan mo na yan. Focus ka, lalo na sa pera mo, mag-ingat ka sa mga ginagastos mo, mag-aral ka, magbasa ka ng libro. Mahalin mo yung sarili mo, i-nourish mo yung sarili mo kasi yan lang yung kapital mo. Uh, learn to love yourself. Huwag mo siyang saktan. Huwag mong saktan yung sarili mo. Kasi ano eh, kawawa. Pag na, yan, pag na ano mo na yan, na-realize mo na yan, ano, magbabago yung buhay mo. Para sa akin. So, siyempre, dasal. Sobrang ingay ng pipe. Naglalaba kasi ako.
Siyempre, dasal. So, ay, ano, mahalin, alagaan, tulong, alagaan mo yung sarili mo, tulungan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. So, may, may goal ka na, may magfo-focus ka na, mahalin mo yung sarili mo. Pang, pang-apat, ano ba yung pang-apat ko? Alam mo, ito, ano lang to, raw video lang to. Hindi ko alam kung edit ko ba to. Um, based lang lahat to sa, ano ko, based lang to sa lahat sa akin. Sa, sa, sa akin, sa experience ko. Kung ikaw ay, ano, parang naghihinaan ng loob, hayaan mo na, ganyan talaga eh. Ganyan talaga. Kung ikaw nag-O J T ka pa ngayon, ganyan, ganyan talaga eh. Wala, dumaan ka sa proseso. Kung ayaw mong dumaan sa proseso, mag-risk ka. Pwedeng mag-risk, pero i-manage mo yung gaano kabigat yung risk. Isipin mong mabuti. Tulad sa akin, nag-risk ako. Pumunta ako sa Manila from Davao. Nag-risk ako kahit na M T P pa lang yung sinasalihan ko. Wala akong lisensya kasi wala akong plan B. May utang ako sa school namin. Pero okay na. Wala akong plan B nun. Kung magbabagsak ako, maglisensya ako. Kaso nag-take risk ako. Sa mga nawawalan ng gana, buhayin mo yung ano mo, yung desire mo ba na mag na tignan, manood ka ng aircraft investigation. Um, parang parang alam mo yun, kunyari ikaw ngayon nasa nasa dilim ka. Tapos may may ano doon sa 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 unahan, merong ano, merong merong liwanag. Hindi yung liwanag na kukunin ka na. <laughs> Punta ka doon sa liwanag. Ang liwanag na yon, parang yun yung bubuhay sa mga desire ng puso mo. Desire na tingnan mo yung aircraft. Kaya tinatanong ko eh kung bakit ka ba talaga, bakit mo tinake yung course na yan? Kasi kung ititigil mo lang din pala yan, ba't ka nagsimula niyan? Sayang yung panahon kung alam mo lang, nasa generation na tayo ngayon na sobrang bilis ng panahon. Kaya ikaw, hanapan mo yan ng paraan. Pag gusto may paraan. Set ka ng goal. Alam mo yun? Alam mo yung sinasabi ni <laughs> Labrador? Hindi, hindi, wag tayo. Ano, uh, kunyari, goal mo dun. Eh, ano, eh, kunyari, yung destination mo papu, uh, from, from Manila to Makati. Dapat, yung, yung, uh, hindi, I mean, from Pampanga, di, from Manila to Pampanga. Yung destination mo, Pampanga. Siyempre, sasakay ka ng bus papuntang uh, Pampanga. Naguluhan ako doon na. Hindi, ang ibig kong sabihin, focus ka lang sa goal mo, okay? Aspiring aircraft mechanic, maging humble ka, ibaba mo yung sarili mo, makinig ka sa mga nauna sa'yo. Kasi totoo yan, guys, pag alam nilang kupal ka o ano ka, may mga Walang pipili sa'yo. Kunyari, nagpilian na, ikaw yung pinakahuli na pipili. Uh, mag-ingat kayo lagi. Tsaka, remember kung ano yung ginagawa mo ngayon, magre-resulta yan sa ano, sa pagdating ng panahon. Kunyari, puro ka lang kabulastugan ngayon, yan din yung resulta. Kung tamad ka mag-aral, ay ayaw mong ayaw mong sinasabihan ka ng ayaw kang ayaw mong kinokorek ka, wala din, walang mangyayari sa'yo kasi siyempre mayab, mayabang na. Tsaka sana pag nakapasok na kayo, ganun pa din, fire pa din. Huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi yung aviation industry nagbo-boom, paangat, paangat, hindi pababa. Maraming airlines na nag-o-order ng maraming aircraft. May sinasabi sila na may robot na daw. Pero hindi tayo mapapalitan ng robot. Walang mga critical thinking yun. Manpower yung kailangan, yung, yung galing ng tao yung kailangan. Huwag kayong mawalan ng, ah, baka saturated na yan. Walang masamang sumubok. Mahirap yung tulad nung, hindi, naalala ko lang yung kasama ko. Ah, wala, hindi pa nag-i-start yung gera, binaba na yung baril niya. Hindi na siya nakipaggera. Bago ka sumuko muna, sub-, bago, bago ka sumuko, ibuhos mo muna lang yung lahat. Total, andyan ka naman na eh. Kaysa naman, ayoko, di ko kaya. Diba? Ayoko, di ko kaya. Aalis na ako. Subok ka muna, pasok ka muna, pasukin mo muna, men. Tsaka alam ko, ikaw, marami ka namang alam. Mostly ngayon, marami ng ano eh. Marami ng mga nalala-, nalalaman eh. So, ang goal ko lang talaga, sana makapasok kayo. Makapasok kayo kahit saan, kung ano ba yung pinapangarap nyo, business ba yan, o ano ba yan. Sana makapasok kayo. Yun nga, aviation industry is booming. Maraming nag, uh, ano ng aircraft, uh, bumibili ng aircraft. Sigurado naman, sa isang aircraft, alam mo ilang tao yung kailangan dyan, mga tag two hundred kung malaki yung aircraft. Eh, yung mga in-order ngayon, five hundred, three hundred na seven three seven, mga Boeing, uh, I mean mga Airbus. Meron ka, meron ka talaga. Basta isipin mo lang yung mga ano ba pinaggagawa mo. Kasi lahat ng ginagawa mo ngayon, magre-resulta yan. Paulit-ulit na ako. Enjoy! Enjoyin nyo yung proseso. Tuloy lang, huwag kang sumuko. At last, may nanalo sa akin. Ano, ano siya? Sobrang na-appreciate ko to kasi ano, may nakikinig pala talaga sa akin. So, salamat. Nakikinig ka sa akin. Um, shoutout. So, so, isa lang yung kukunin ko dito ha. Kasi siya yung pinakauna nag-comment. So, isa-shoutout ko yung um, nag-comment na iba. So, si Axel Lopez, shoutout sa'yo. Si Josh, Josh Rodriguez, shoutout sa'yo, sir, sir, na nasa Wales ngayon. Um, si James, three, uh, si James, shoutout sa'yo, sir.
Si Inchan, si Mikus Mekus, shout out sa iyo, sir. Si Paul Vincent, shout out sa iyo, my brother. Si E J, shout out sa iyo. Ay, na-appreciate ko kasi alam nyo, sobrang hindi ko alam na may nakikinig talaga sa akin. Si Joshua Cristobal din. Ayun, yung nanalo is si, ewan ko, Minard ba to o M N R D, ganun lang eh. So, bro, uh, P M ako sa, sa page ko, ay sa page, <laughs> wala pala akong page, sa Facebook account ko, Ivan Kines. Uh, dalawa kami noon ni Missus sa profile pic ko. Claim, eh, hindi ko alam kung paano ko ipapadala yung three hundred thousand sa'yo eh. <laughs> three hundred na load. Ewan ko kung sa load, load ba o ano ba yung gusto mo. Pero congratulations sa'yo. I appreciate you, bro. Sana mga, sana maging okay kayo lahat. Ganun lang yung dasal ko. And sana maging tropa tayo lahat. And sabay-sabay tayong mangarap. Lahat ito ay nagsisimula pa lamang. Nagsisimula pa lamang tayo, guys. So sabay-sabay tayo. So salamat and God bless.